Magandang tanghali guys sa inyo lahat. Mayroon ako ipapakita sa inyo guys at hindi rin ako makakapaniwala nito. Ito guys, oh. Niyog. Meron din ako dito guys na niyog na pananim yan. Meron din akong buko guys na aking kakainin ngayon, no? So dito ako na-amaze guys, oh. Dito ako na-amaze. Yan. Kung inyo po makikita guys, karaniwang niyog. Tatlo ang guhit guys, yan. Ito. Tapos wala dito guys, oh. Tatlo lang. Yan lang guys. Pero itong nakakamangha guys. Walang daya yan guys, oh. Yan ang nakakamangha. Kalimitan guys sa niyog ay tatlong mata. Yan. Dito ang isa dapat or dito sa ibabaw. Pero ito guys yan, dalawa lang talaga. So dyan ako na-amaze guys sa aking nakita guys sa niyog. Yan, dalawa lang ang mata. Ang hinahanap ko ngayon guys, yung isa ang mata. At the age of fifty-one guys, ngayon lang ako nakakita ng dalawa lang mata. Baka pagbigyan din tayo na makakita ng isa lang mata. Dahil ang kalimitan guys, tatlo talaga ang mata ng niyog. Ito, dalawa. Yan. Baka makakatuklas tayo guys ng iisa na lang mata sa mga ganito na lang. Wala na rin to.
Sana makakita tayo guys ng isang mata. So ito guys, ating lilinisin to. Yan guys, kung inyo mapapansin, tatlo rin din dito, no? Yan. Tsaka dito. Dapat yan guys, apat. Pero wala tayong magawa. Yan ang na-discover natin guys. Ay, ay, nabasag. Yay, salamat hindi nabasag guys. Yan oh. Yan guys, makinis no. Kaya naman guys, at kakain na tayo ng buko guys.
Inom muna tayo sa sabaw guys. Ah, yummy. Ay, ay, yan guys, natapo na. Sabaw pa lang guys ang buko eh. Solved na. Ah, sarap.
Kaya tayo guys. Hindi na natin nilagyan ng ano to guys. Hindi na nilagyan natin ng asukal sa gatas. Fresh na fresh to guys. Kuha pala tayo ng saging guys. Saging na lakatan. Mayroon akong nakasabit doon guys sa kwarto guys. Na saging na lakatan. So, yan guys. Oh. Yan guys, tatlo. Laglag na guys yung ano, pinahinog kong saging sa kwarto. Kasi kung dito guys, tulad niya no. Yan nakasabit guys. Naubos ng mga bata.
Kusang pumapasok yung dito mga bata guys, kaya naghahanap ng madadaanan. Kung saan umaakyat sa bakod. Kaya guys, dito, doon ko tinatapon guys. Hindi ako nagkakalat guys kasi doon, doon sa puno ng saging guys. Nilalagyan ko talaga ng bono dyan guys. Yung mga, mga dapat sunog, hindi ko sinusunog para pataba doon sa aking saging na lakatan na bag tinanim. So ngayon guys, ito na yung pinakatanghalian natin. Kasi ang saging good for the heart. Then yung buko, press na press. Para iwas na rin cholesterol guys. Dan guys, sa, sa likuran ko guys, maraming ano, kasi may gilid ng bakod guys. Marami akong tinanim na insulin plant. Kinakain ko rin yun guys para ma-minimize yung sugar. Kasi gamot din yun sa matataas ang sugar. Ito guys, ang tunay na buhay probinsya. Pag wala kang biyahe, wala akong biyahe, ito lang ako guys, nagtatambay, nagpapasounds.
Ito ang kain guys. Hindi ako nahihiya kasi wala naman tayo sa handaan. Nasa, nasa yung bahay ko. So ako lang mag-isa. Walang hiya-hiya. Yung reality, realidad lang. Yung tunay. Yung iba, hindi magpapakita ng totoo. Ito ang kain na walang pakialam. Kasi wala naman nakakita sa akin ba. Yes, ubos na. Ayan guys, ito guys. Pagkatapos natin kumain ng buko at saka saging na lakatan. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo guys yan. Ito yung insulin plant guys. Ayan guys, tinabas ko na. Ayan. Kasi masyado nang masukal. Ito, ito yun guys, oh. Ayan. Insulin plant din yan guys. May bah may ano pa, may gagamba pa. So pipitas tayo ng dahon nito guys. Gawin natin dessert. Wala nang ano yan guys, wala nang yan, tatlo. So guys, yan yung mga mura, ayan. Ayan. Then babalik tayo dito guys sa aking kubo. Yan guys, ito. Ito yung pinitas nating insulin plant guys. So, yan. Hindi na natin to hugasan guys kasi malinis naman doon. Yan. Kakainin natin guys ha, para ano rin.
Medyo mapakla at saka maasim-asim guys. Ito guys, pag nagbiyahe ako ng Patacloban to Manila, nagbaba, nagbabaon ako ng ganito guys. Instead nakakain ako ng kanin o sa restaurant, kakain ako Jollibee o something, kung, kung asa ang kainan. Tubig lang guys at saka ito hanggang makarating sa Manila. Parating tayong <laughs> kambing nito guys. Pero may benefit din to sa katawan guys. Lalo na sa matataas sa sugar. Okay guys, nakakain na tayo ng dessert. So ulitin ko. Sana makakita rin kayo ng ganito. Dalawang matang buk, uh, hindi buko, niyog. Kung meron pang ibibigay sa atin guys, o makita natin na isang mata, yun. Atin ding bibigyan ng pansin ang lalo na ito, dalawang mata. Then kung mayroon pang tayong ma tawag nito, yung makuha na ganito na isa na mata, at lalong lalo na yung walang mata. So sana guys, nagustuhan ninyo ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all and bye bye.